Ladies, may babae ba ang iyong partner? Mahal ka pa ba niya? Or mas mahal na niya ang kanyang babae? Hello guys! So, ang topic natin for today, bakit may mga lalaki na mas mahal nila ang kanilang babae or kabit kaysa sa kanilang tunay na asawa? So, kung nakaka-relate ka dito, kung gusto mong malaman ang mga dahilan, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, whoops, itong mga sasabihin ko, hindi ko nilalahat ang mga kalalakihan, pero mayroong mga lalaki na sadyang ganito. So, eto, ating aalamin ang mga dahilan kung bakit may lalaki na mas mahal na niya ang kanyang babae kaysa sa kanyang mismong partner or asawa. Number seven, ito yung escapism. So ito yung gusto na niyang tumakas sa kinalalagyan niyang sitwasyon. So siguro nagsawa na siya. Ayaw na niyang harapin yung katotohanan, yung mga pagsubok, yung mga problema, yung realidad na kinalalagyan niya. Kumbaga ay siguro hirap na hirap na siya. Kaya gusto na niyang takasan ang mga ganyan. So sa pamamagitan ng paghanap ng ibang babae or ng ibang mamahalin, kaya siya napupunta sa ganito. Dahil nga literal na tumatakas na siya sa realidad ng buhay. So marami ang ganito. Talagang kapag alam na nila na mahirap na ang buhay, hindi na masaya, puro problema na, bigla na silang maglalaho at talagang maghahanap ulit yan ng ibang partner na mamahalin. So ayan po, ang number seven. Number six, ito yung grass is greener syndrome. So ano nga ba ang ibig sabihin nito? So ito yung oh, ang paniwala ng lalaki na yan ay mas masaya, mas sagana sa buhay doon sa ibang babae. Ito madalas ang nagiging problema, lalong-lalo na sa mga matagal nang nagsasama. Lalong-lalo na kapag talagang marami nang pinagdaanan. Yung tila ba ay hindi na nauubos yung mga suliranin, mga problema na paulit-ulit sa buhay mag-asawa. So, yung lalaki ay naghahanap na yan ng iba na sana ay mas masagana, mas maayos, mas maraming kaperahan. Ganon ang hinahangad or hinahanap ng lalaki na yan. Hinahangad niya na sana mas maging masagana siya doon, mas maging maayos ang buhay niya. So, yan po ang ibig sabihin ng grass is greener syndrome. Okay? So, ayan po ang number six. Number five, ito, yung mismatch. Literal na yung usaping S, di ba? So, di ba, sinasabi ko lagi na sa isang relasyon, napakahalaga na compatible kayo, lalong-lalo na sa mga ganitong aspeto or usapin, yung S, okay? Kaya kapag uh, mismatch talaga kayo, hindi talaga parehas yung level ng kagustuhan ng bawat isa sa bagay na yan, nako, magiging problema yan. Kasi paano mo mapapasaya, mapapaligaya ang bawat isa or yung partner mo kung magkaibang magkaiba kayo? Kumbaga, kung yung isa ay talagang uh, adventurous, talagang open siya sa mga bagay-bagay, at yung isa naman ay talagang saradong-sarado, masyadong konserbatibo, at hindi niya tinatanggap kung ano man yung mga pwedeng gawin, di ba? So, malaking problema talaga yan. So, yan po ang isa sa mga dahilan kung bakit ang lalaki ay talagang naghahanap ng ibang babae at humahantong pa yan sa napapamahal na doon sa babae niya. So, ayan po ang number five. Number four, ito, yung the Coolidge effect. So, ito yung sitwasyon na kung saan kapag may bagong babae na na-introduce sa lalaki na yan, lalong-lalo na kapag yung babae ito ay attractive, dito na ulit mahuhulog yung lalaki. Kasi may tinatawag na phenomenon na ganito, yung kapag may nakita or nakilala ang isang lalaki na babae, nagkakaroon siya ng feeling na renewal ng kanyang pagnanais, yung kanyang pagnanasa, yung sa usaping S, parang nagiging revitalized siya, parang nagiging bata ulit ang kanyang pakiramdam. Kaya pinupurso niya yung babae na yan kahit na siya ay meron ng partner. So ito ay isang phenomenon, okay? Isa rin ito sa mga dahilan kaya may mga lalaki na literal na players or mga babaero dahil sa ganitong effect. So ayan, alam nyo na kung ang partner nyo ay babaero. So ayan po, ang number four.
Number three, ito yung exploration of something new. So, ito na naman, parang kung pansinin nyo, karamihan ay related sa S, di ba? Related sa action. So, masasabi natin na ang mga lalaki talaga, kapag dating sa mga ganyang relasyon, mapaghanap talaga sila ng ganong bagay sa mga ganitong uri ng lalaki. Hindi ko nila lahat ha, hindi lahat, pero may iilan. So, dahil bago ito sa lalaki, bagong babae, kasi nga ito na yung kanyang kinalolokohan ngayon, dahil ito ay bago, so marami siyang mae-explore na bago, marami siyang pwedeng gawin ulit dahil nga ibang tao ito, ibang babae. Kaysa doon sa kanyang dating kasama, kumbaga siguro doon sa buhay nila sa S ay alam na alam na niya yung mga ginagawa niya eh dito sa bago niya. Dahil bago, pwede niyang gawin yung mga pantasya niya, pwede niyang gawin yung mga gusto niya. At dahil bago, andyan talagang umaalab yan. At syempre, yung babae na yan, ibinibigay niya lahat yung mga hinahangad ng lalaki dahil nga sila ay bagong-bago pa lang. Kaya sa pagkakataon na ito, dito rin nahuhulog ang lalaki sa babae. Number three. Number two, ito yung novelty or yung desire for novelty. So, ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ito yung pakiramdam ng isang lalaki na gusto na niya ng bago. So, literal na maghahanap na yan ng isang bagong partner or babae. May mga ganitong pagkakataon na ang isang lalaki ay nakakaramdam ng ganyan. Kasi nga, kapag ang isang bagong relasyon, ibang-iba ulit yan. Kumbaga eh, andyan na ulit yung thrill, andyan na ulit yung excitement. Kasi nga, bago kayo. So yung dynamics ng ganyang setup ay katulad ng mga bagong magkarelasyon. So ayan po, minsan ang hinahanap ng lalaki. Kaya siya naghahanap na ng iba at minsan napapamahal na rin sila doon sa babae na yan. So ayan po, masakit man yan, pero may mga ganyan talagang mga sitwasyon na nangyayari sa mga kalalakihan. So ayan po, ang number two. So at number one, ito yung wala nang pagmamahal. Ito na talaga ang isa sa pinakadahilan kung bakit ang lalaki ay nafo-fall sa ibang babae. Alam nyo, bago humantong sa ganyang sitwasyon, siguradong napakarami na ninyong pinagdaanan, mga problema, mga away, lahat-lahat na mga maaring nakaapekto sa inyong relasyon hanggang sa punto na yung lalaki ay nagsawa na, literal na umayaw na, at nawala na rin ang kanyang amor at pagmamahal sa iyo. So, kapag dumating na yung point na hindi ka na niya mahal, siguradong napakarami ng pinagdaanan yan bago humantong sa ganyan. So, ayan po ang isang dahilan kung bakit ang lalaki ay nambabae at kung bakit siya ay napamahal na sa ibang babae. So, yan po ang number one, wala nang pagmamahal. So, ayan po ang iilan sa mga dahilan kung bakit ang lalaki ay mas mahal na yung kanyang babae or yung kanyang kabit. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget, subscribe.